Sa iba pang balita, nasabat naman ang nasa higit limang milyong pisong halaga ng shabu sa Bacolod. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Mahigit five hundred million pesos na halaga ng umano'y illegal na droga ang na-recover ng mga kapulisan sa isinagawang drug buy-bust operation sa Purok Mars, Barangay Singcang Airport, lungsod ng Bacolod. Ang mga naaresto kinilala na sina George Jaime Junior, forty-nine anyos, residente ng Burgos Street, Zone five, Poblacion, bayan ng Murcia, Negros Occidental, at Darrell Iscanuela, forty-one anyos, residente ng Olongapo City at uh, temporaryong naninirahan sa Royal Amri Hotel, thirteenth Street, Barangay seven, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police Major Eugene Tolentino, hepe ng uh, B C P O State seven, si Jaime ang kinukonsiderang high-value individual o H V I habang si Escaniela ang uh, street-level individual. Na-recover ng mga sa mga suspect ang uh, seven hundred seventy-five grams ng umano'y shabu na mayroong standard drug price na five million one hundred thirty-four thousand pesos. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Nasa kustodiya ngayon ng San Jacinto Police Station ng sesenta y dos anyos na si Alfred, residente ng Barangay Barimangaldan, retired government employee, matapos itong maaresto sa buy-bust operation ng P N P. Sa ulat ni Chief of Police Major Larry Noble, alas sais trenta ng gabi nagsagawa ng buy-bust operation ng kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Unit sa Barangay Santo Tomas, kung saan dito nakipagkita ang suspek at binentahan ng isang plastic sachet ng shabu ang pulis na nagkunyaring buyer kapalit ng mark money, kaya agad itong inaresto. Tumitimbang ng zero point ten grams na may street drug price na six hundred eighty pesos ang illegal na drogang nasamsam sa suspek at nabawi rin dito ang ginamit na mark money. Kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two ang kinakaharap na asunto ngayon ni Alfredo. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakatakdang gumamit ng robot ang Southern Philippines Medical Center o S P M C para gamutin ang kanilang mga pasyente. Ayon kay S P M C Medical Center Chief Doctor Ricardo Audan, kung matutuloy ito, ito ang kauna-unahang ospital sa ilalim ng Department of Health na gumamit ng robotics. Tutulungan ng robot ang Mindanao Kidney Transplant Institute. Kaya ang ilang mga tauhan na may kaugnayan dito ay sinanay na. Sa darating na buwan ng Nobyembre, magsisimula na ang robotics. Gayunpaman, tiniyak ni Audan na hindi ito makakaapekto sa trabaho ng mga health workers sa Southern Philippines Medical Center o S P M C. Para sa M B C T V Network News. Ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasabat naman ng otoridad sa bayan ng Mondragon, Northern Samar ang ipupuslit sana ng mga iligal na mga kahoy. Ayon naman sa report ng P N P, umaabot ang halaga nito ng mahigit sa sixty thousand pesos. Nasabat itong mga kahoy matapos ang operasyon ng P N P Mondragon. Aktong nahuli ang isang lalaki na ipapalusot itong mga iligal na mga kahoy gamit ang isang tinatawag dito sa Northern Samar na tabaw. Isang uri ng lawaan ang nasabat na may total board feet na one thousand two hundred nine. Agad naman na nahuli ang nasabing violator na nakilala sa kanyang alias na si Nunoy, trenta y sais anyos, residente ng naturang bayan. Inaresto ito matapos na walang maipakitang legal na mga dokumento sa nasabing mga kahoy. Dinala ito sa estasyon ng pulisya ng Mondragon at nakatakdang sampahan ng kaso na may kaugnayan sa illegal logging. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.